Like, share, and subscribe to stay updated with the latest content.
So, ayun na guys. Susundo tayo kay Aiden. Kasi alas 12, alauna yung out niya. Kasi magsusundo ako. Susundo tayo kay Aiden. Hingal tayo guys kasi paakyat tong nilalakad natin. <laughs> Hinihingal ako. <laughs> Paakyat yan siya. Tapos dito paakyat din na rin sa mula sa baba. Ayan, paakyat yan siya. Okay lang yung pababa. Hindi ka hihingalin. Pero dito paakyat din to. Ayan. <laughs> Hingal talaga. <laughs> Pag dito na paakyat niya. <laughs> Ubos ang power. Hingal nga siya. Pagod siya. Akyat yan. Dito na tayo. Naghagdan ang bata. <laughs> Maghagdan kami. Hanggang baba. Slowly. Go na. Beware of your steps. It's noisy. They are noisy. Naiinitan. <laughs> Uli na kami. Say hi. Ito. <laughs> Lagi na lang naaano sa alanganin.
Akala mo kung matanda na siyang magbasa. Naman kami. 2 to 3 ang pasok. 2 to 3 ang pasok. Mainit. Sundo kami kay Aiden. Kasi pagbalik, ida-drop namin siya sa kanyang tutor. Trip na namin to, ilang balik na. Diyos ko po. Paakyat yun doon. Hanggang doon sa school. Paakyat. Kaya hingal ka talaga bago pagdating doon sa taas. <laughs> Last trip natin for today. Pauwi na si Aiden. Last trip ni Aiden. <laughs> Natabunan ng ano, natabunan ng umbrella. Ayusin mo! Dito, dito! Gusto-gusto mo kasi mag-umbrella kahit walang ulan. Ayan, tiisin mo ang bigat.